Nasa ano lang ako, 500 lang.
Oy, hi kayo sa vlog ko.
Mahigit 1 month na.
Vlogger. Muna.
Hi kayo sa vlog ko.
500 pa lang ako.
Kuya Kian, mag-hi ka.
Hindi, pinag-change oil ko na rin nung ano, kasi inano ko, magto 2 months na, baka
Nakita mo yung TikTok ko?
Oo, nakita ko.
sabihin nila 1
<laughs> Kaloka-loka, no?
Oo, minsan hindi ino-honor.
month. Kaya bago mag 2 months, dinala ko.
Bago magtuma, sa gitna ka.
Pero yung kilometer ko no, 500 lang.
Sa'yo yon? Ikaw yun eh.
500 kilometer, pinag-change oil.
Ay, grabe yung nangyari dito. Bangga din, no? Lahat
Sa
ata ng makitaan ko ng kalsada, may bangga. May banggaan traffic dahil sa gitgitan, gitgitan. Ganyan ang presyo ng Air Spencer.
Ayun, nagbablog na naman.
Ano? Ang sabi ni Kian?
Nagbablog ako.
Metrojet.
Siyempre, crack. Crack to eh, crack.
Yun, alam mo yung D-Heights na yun? Sa ano yun eh? Sa Hilton yun eh.
Oo.
Oh, Hilton.
Kasi yung sa VIP, yung ano, Dowin. Ay, Dowin? Darwin.
Gawin. Sinagaan si God.
Dowin. Yung D-Heights, yun yung pangmasa na casino.
Kaso hindi rin maganda yung mga machine nila.
Hindi, luma. Luma sa ano, mas maganda ang mga machine sa Royce at saka sa ano, sa Swiss Hotel. Si Nicole, may kaibigan siyang magbo-birthday sa Swiss Hotel.
Yung Swiss ba ano, sa Mario?
Puta, oh, pera.
Wow, chuchal yun ah.
Hindi. Katabi.
Eh, ba't sinasabi ni, ano?
Nakabili si ano. Nakita ko yung My Day ni... Ano daw? Ano yung binibida-bida yan? Hindi, kasi kaya pala malamig, mataas nga pala yung thermostat. Kaya pala gini. Dito tumakbo si Nicole eh, oh. Nag-record-record <laughs> sa PE niya. <laughs>
Eh, di ba dyan din nagpictorial si Kian?
Oo, dyan din.
Anong pictorial?
Nag-pictor.
Oo, eh dyan din tayo nagpipiknik eh.
No, nung 1 year old ka, dyan ka namin pinictorial. Nagdala kami ng ano, ng...
Hindi mo ba alam model ka nung maliit ka? Model ka, model.
Diyan tayo nagpictorial no, no?
Model.
Si Nicole nagpictorial kay Ma.
Dito, ganda na.
Nagbara-bara na ng sasakyan, eh, no?
Pwede ba yan? Park dyan sa labas?
Nakabara. Ha? Oo, eh, take your own risk kapag nagganyan ka. Pag may nang walang hiya dyan sa... Kasi linggo.
Ganda there? Ganda ba?
Maganda ba?
Ganda there daw.
Ito. May tinuturo siya.
Pwede rin. Kahit saan.
Baba na kayo.
Mababa na daw tayo.
Kuha kaming dalawa nito. Herman, tsaka ito. Kuha tayo tag-isa, guys. <laughs> Bago na? One ano?
Buy one take. Ah, hindi. Buy one take one siya eh. Kailangan parehas.
Ah, kailangan parehas.
223.
O, di ba, balik na natin tong crunchy. Wag na yan. Ito na lang. Mas masarap to.
Buy one take one kasi siya eh. Baka sabihin magkano.
Oo nga pala, buy one take one yan.
Ayan, 2023 yung dalawa. 223. Mura naman.
Buy one take one talaga yan.
Eh di mas mura.
Ano, Talia? Later na, later.
Wala naman na tayong ano.
Ha? Halika doon tayo.
May Liberty ba dito?
Doon tayo sa map. Yung map, kunin na natin yung map.
Yung doon banda oh. Nasaan sila ba?
Andun sa Ate Christy.
Doon, sige, titingin lang ako ng ano, luncheon meat.
JB ka mag-ano. Ha?
Grape.
Oo nga, yung wine. Gusto mo yung wine?
No?
Hindi, ganito nga. Kung magkano yung presyo, gusto mo malaman yung price niya kasi dollar price yan. Kung magkano yung ngayon, 56, o, i-times mo, subukan mo, 2.78 times 56. Doon mo yun yung presyo niya.
Hindi yun dun oh, 2.48.
Yun yung peso. Oo. Later, later. Hindi yan yummy, Talia. Hindi yan yummy.
2.48 times
Times 56, yung palitan ng dollar ngayon.
38 isa.
Oh, yan yung presyo niyan, 138 pesos.
Mura naman.
Ha?
Mura.
O, gusto mo? Wine.
Wine?
Kuha ka ng wine. Maghahanap kami ng map kasi yung map namin naputol na.
The for like say for Tito Dandin.
Opo.
The for Tito Dandin only.
Ito. Yung dati, medyo malaki.
Ito.
Wala sila.
Yan yun eh.
Oo.
198 eh.
Ayan. Oh.
Ito, pagka gusto mo, ito lang.
Ah, yan yung handle.
Oo. Eh, ano siya.
495 din.
Ano yung handle lang? Kaya nga.
Eh di parang bumili ka na rin ng bago.
600 din. 500. 4, 9, 6, anong 495? Ah, naka-sale. 495.
495.
Hindi 500. Yung ganito.
Ano ba size yung ina natin?
Kasi ba
Magkaibang size yan, di ba?
Oo. Kasi baka nga hindi magtugma eh. Yung dito niya.
Naputol kasi. Sayang naman yung... Ano nga bang size yun? Talia, dito ka.
Baka pwede ko ang balat niya. Yung
Malaki yun, di ba? Yun. Malaki yun eh, yung naano natin. Hindi, ito yung timbangan.
Kailangan tama to. Oo, ganyan, ganyan, ganyan.
Ganyan.
Tapos yung handle niya ganito. Yung deroscas. Kasi yung iba hindi siya deroscas na ganito eh.
Tapos pagkabasahan, magkano ang presyo?
Ito.
Ah, 108 ano din.
Oo, yan. Pares. Oh, pares lang. O, sige, yun na lang.
Ito, pares siya.
Oo. Saka yung roscas. Yung isa kasi, dati bumili kami iba. Hindi siya deroscas. Sabi ko iba.
Ito po siya, sir.
Oo. Mate-testing. Baka pwedeng testingin dito.
Ito, sir,
Nakita niyo sila?
Wala nga eh. Doon tayo sa Antabox.
Oh, yun.
Eto na, nakita ko na ang Antabox. 350. Sa 198. Bakit? Eh, Antabox. Mas maganda. Oo. Doon sa dulo.
Doon.
Oo.
Ay.
PUREGOLD Duty Free. Yan. Yung ano, yung charcoal na leeks. Yan, yung mga mura na dito, guys. Yan, yung bibili namin. Isa.
Kaya sabi na ganyan.
Ayan, 448.
Nanay, let's find Tita Sisi.
Yung isa doon, merong ano, leeks na ano, 428.
Nanay, let's find Tita Sisi.
Kaya pala hindi bumabaho kasi may ano.
No, don't hold me, Nanay. Daddy hold me.
Ang sungit naman nito, sapakin kita eh.
No, don't hold me.
Oo.
No, don't hold me.
Ito, hindi yan maganda.
Go there.
Mabango to eh.
May ganyan pa yan.
Ay, ito may ganun din oh.
Maka na, tama na. Yan lang naman bibili natin. Ipapaano natin kay Tita Christy. Bamboo charcoal.
Ano tingnan niyo dyan? Tangos ng ano. Baka
Hanapin mo na. Tingnan mo sila, Tita Christy. Text mo kaya, GB.
Wala nga dapat.
Kanya humaw.
Charge mo yung cash charge. Bigay mo doon sa swipe ko. Ikaw, Nicole, dito ka.
Kailan na?
PWD may anak to?
Hindi, ayan yun dyan sa kabila. Ang daming shopping ah.
Yan.
Masarap to.
Eh, ito, ewan ko kay Nicole. Gusto niya yan.
Tingnan natin yung shopping ni Mayora.
Wala.
Si Mayora, shopping ni Mayora yan. Ay, si Ate Nicole ba to?
Bibigyan ko si ano dyan.
Si Ate Nicole ba yan? Nag-shopping?
Bibigyan ko si Atalia dyan.
50.
Ito, Atalia, oh.
Lumabas na kayo, ma.
Kay Talia.
You want this one?
May birch tree na kami. <laughs>
Pang birthday lang kami.
Birch tree lang kami.
Kasi everybody's here.
<laughs>
Di ba?
Birch tree is everybody's milk.
Thank you. Thank you, ha.
<laughs> Te, thank you daw. Thank you. <laughs>
May sasakyan na rin kami. Anong pag ano?
Talia, may donate. Ah, kay Talia yan, dami naman. Ang ganda pala dito mangutang. <laughs> Meron pa. Atalia!
Ay, resibo pala kailangan.
Look, oh, Tita Bay, Tita give it to you. Wow, dami naman. Sus.
Sa card, yung sa bangko.
Chocolate milk, ha? Bumili ka ng
Oh.
Chocolate milk.
Meron ka pang ano dyan, donate na ano ah. Ang ganda pala mangutang dito, meron pa. <laughs>
Meron na. Okay, kaysa magbayad ako ng 4-5. Putang ina. Pag nagbayad ako ng 4-5.
Sabi ni JB, ano daw ba pagka anong tanong mo JB kanina? Pag nakuha mo na yung points mo, ano mangyayari?
Hindi.
Ano, hindi ako kapag wala ako, hindi ako naka 20,000 ngayong month na to, magbabayad ako ng 4,500 dun sa annual fee.
Ah, edi. Pag nakuha mo na,
Kapag nakuha ko na yung 4,500, wala na akong babayaran.
o mas malaki pa yung mauutang ulit.
Hindi na.
Hindi na.
Basta yung 20,000 payable ng 3 months. Yun lang siya. Hindi nag-a-afford ka ng 20,000 in 1 month.
Ah.
Eh, halos yung 10 sa inyo eh. Oo, akin 10 rin.
Oo.
Ay, sa akin yan. Oo. Kasi naka-charge sa credit card ko. Binigay ko lang, ha.
Magkasama.
Kaway ka.
Ko na, may nakita akong...
Straw. Ay, straw. Oh, gloves.
Gloves daw ka.
1, 2, 3. Ay. <laughs> Si Talia. Si Talia, agis ko dyan. 1, 2, 3. <laughs>
Diba? Sino pinahirapan mo ngayon?
Hoy, hoy, hoy.
Ano, bakit? Patis! Ano yan? Hindi naman ganyan yung suka eh.
Ano ka ba?
Suka din yan.
Chili garlic.
Timplado na.
Manghang.
Nakasosyalan ng Holy Angel sa ng Holy Family.
Pancake house na.
Oh, di ba?
Ate Nicole, diyan ka ba nag-aalmusal?
Bongga! Nga, naku, hindi pa na alam naranasan mag-almusal dyan.
Diyan ka ba nag-aalmusal? Sama mo kami.
<laughs> Hindi pa ako nakaranas mag-almusal dyan eh.
Maaga naman tayo sa...
It's me, Boyan.
Dati Jollibee lang tsaka McDo ngayon.
Buta ngayon, pa-social na ano yan, pang-international na yung...
<laughs> May sarili ng ano yung pancake ah. Ah, Simba.
Oo nga, linggo nga pala.
Asa si tatay mo? Wala na.
Malamang baka nandun na.
She go there.
He go there.
Other she go there. That's my school na.
He!
Other she go.
He.
He! He go there.
He, anak, he.
Yan na po yung eskwelahan ko eh. Opo,
Punta na ba yung school ni Kuya Kian?
Ito, yan, yung Holy Family.
malaki po siya sa likod eh.
Wow.
Alam mo, malaki pala sa likod yan.
Oo, ano lang tingnan dito, no?
Dito lang anong tignan, pero sa likod malaki pala.
Hindi kasi naman nakaharang yung ganito.
Oo nga, nakaharang eh.
Eh, kasi yung mga halaman.
Mga halaman.
Ano, parang hindi mo nga mapapansin na school yan eh.
Opo eh.
Oo, totoo.
Oo.
Hindi nga mapansin. Alam mo sa likod, pag nakita mo, pakalawak.
May canteen sa tsaka ano
Tapos nandito pa nilagay yung title na outside.
Tignan mo?
eh, lalakad.
Sila nga, kita mo, walang hazard-hazard. Doon sila
May three buildings po ito eh.
nag-park. O, ano pa?
May three
Kung doon tayo dumaan sa kabila, dire-diretso ka lang.
Hindi din. Marami din, ano yan, marami din nakapark na mga, ano doon.
building,
Ah, ganun.
Oo.
three buildings po siya po.
35 na.
Saint,
Kapag buti may pag-aaral mo, ah.
Dapat mauna talaga sila doon.
Ah, oo.
yung isang building po namin, Saint Benedict. Yung second naman po,
Oo, hanggang 7 lang yun, te, di ba?
Oo, di ba? Kaya nga kailangan talaga mauna sila doon.
Saint Joseph.
Ah, nga.
Third, Saint Mary.
Ayan, oh. Happy Sunday. Ay, church yan, anak. Church.
Church yan.
Yes.
The church.
Church.
We're going church there after we go there.
Holy Rosary.
This
Malaki po yung ano eh.
this and
Malawak naman po siya.
Wait na yan ni Kuya Kian kasi ang daming ano, lagi mo naririnig yung misa, ha? Lagi mo naririnig yung sermon ng pare.
Diyan sa kanila, alam mo, ang praising time nila from 7 hanggang 7:30.
Oo.
Araw-araw yun. Sabi ko nga sa'yo, meron ngang kinakanta na sabi ko nga yung kinakanta rin nung elementary kami. Sabi ko, alam mo, ganyan din sa EU. Sabi ko.
Yung parang ano, welcome to the family.
Yun nga yung welcome to the family.
Ganun sa Bright
Oh, maganda yun.
Yun, di ba? We're glad that you have come to share your life. Ganyan din sa kanila.
Maganda yung nakakarinig ng mga religious song.
Oo.
Nagmas kami ng Friday.
Abroad.
Oo.
Kaya nga.
But if you think that if your dad is working only here in the Philippines, we can afford to pay.
Dito hindi mo anuhin yan.